Tinatanong daw po ni Mr. Harry Roque si PBBM. Nako, hindi ka papansinin yan because you are a nobody. Katulad ng nangyari ngayon kay Sara Duterte at sa iba pang pro-China, they are irrelevant sa National Security Council, kaya pinagtatatanggal. Ang tanong daw ni Harry Roque, will you declare martial law after National Security Council revamp? Magdi-declare ka daw po ba, Mr. President, ng martial law? <laughs> Yan kasi ngayon ang nakikita, nakikinikinita, pinapakalat ng mga katulad ni Harry Roque. Na kuno ay mukhang magti-take two etong si Junior. Magdi-declare ng martial law. Talaga ba? Kailangan pa bang ipaliwanag kasi na kayo, etong mga idolo niyo po, Mr. Harry Roque, na sina Sara Duterte at Digong at yung iba pa, ay mga pro-China at siguradong banta sa seguridad ng ating bansa. Nababasa ko yung mga articles ngayon, ha, na ang totoo talagang spy ng mga China, ng China rather, ay ang mga Duterte. So all along, yung sinasabi ni former Senator Trillanes, kung nakikita niyo po, ay totoo. Pumapel na naman po etong si Butanding, pero yung kanyang sariling problema, hindi nga niya masolusyonan. Tapos gusto niyo po ipagtanggol na naman ang mga Duterte. Ang totoo ah, kawawa na kayo sa ginagawa niyo, Mr. Harry Roque. Ang sabi ng mga netizens, dapat lang na magka-martial law. Naku po, wag naman ano ho. Para daw mahuli na etong si Butanding. Kung yan ang rason ay baka pwede. Okay? Pwede daw mag-martial law uli para mahuli na etong si Butanding, etong si Harry Roque. Mabuti na yon para maipagpatuloy ang mga nasimulan <laughs> na daw nung unang Marcos. May mga pabor ano sa martial law. Problema mo nga, ito yung matindi, patungkol ito kay Mr. Harry Roque. Problema mo nga, hindi mo maharap. Tapos ngayon, pinoproblema mo yung desisyon ni PBBM na isaayos. Maganda yung term, ano? Isaayos. Isaayos ang mga miyembro ng National Security Council. Yan ang pinoproblema natong si Harry Roque. Malapit ka na rin pong madisbar, sabi ng isa, oh. Harry Roque na lang ang tawag sa'yo. Wala nang attorney.
Baka ang mga kababayan natin ay tawagin ka na lang na Puganteng Harry Roque. <laughs> Yan na daw yung magiging title mo ngayon. So, ano na? Makikialam pa? Akala mo talaga paniniwalaan pa po kayo ng mga kababayan natin sa mga pautot nyo? Ayan na naman, atong si Mr. Harry Roque, ano ho, naglalabas na naman ng kung ano-anong pahayag, napaka-negatibo ng utak, habang ang ginagawa ng presidente ay para sa kapakanan ng mga kababayan natin at sa ikaaayos ng ating bansa. Mga panggulo talaga itong mga litsugas na ito, katulad ni Harry Roque. Good luck sa inyo.